Isa sa mga kapatid ni Dominic Roque nagpaliwanag tungkol sa kanyang naging post kahapon sa kanyang social media. Ayon pa sa kanya, ang kanyang naging post ay hindi patama kay Bea Alonzo or sa kahit pa sino mang malapit sa aktres. Hello everyone, I just want to clear up the story I posted recently. It wasn't about Ate Bea or anyone close to her. It was work-related, and I didn't think that it would be taken out of context because I usually post random stuff and no one bats an eye. I hope this explains it, and this should be the last post I'll do about their issue. Isang wolf in sheep's clothing na imahe ang ibinahagi ng kapatid ni Dominic sa kanyang Insta story kahapon na inakala ng mga netizens na pasaring nito kay Bea Alonzo o sa kampo nito. Nagkataon kasing nagpost rin ng cryptic post ang road manager ni Bea na si Cristina Ferrer, kaya inisip ng mga netizens na ito ang sagot ng kampo ni Dominic Roque. Dahil nga sa naging post na ito ng kapatid ni Dom, ay lalo pang nadiin si Bea at sinasabi ng mga netizens na ito ang may problema sa ugali kaya wala itong karelasyon na nagtatagal. May ilan pang netizens na naaawa kay Dominic Roque. For me, mabait si Dom. Ganyan palagi ang eksena kapag nagkakaroon ng hiwalayan kay Bea, palaging nasisira name ng guy. Sa tingin ko si girl ang may problema. Masyado lang pa victim ang peg ng kampo ni girl para hindi masira image ni girl. Sana kapag naghiwalay, wala nang siraan, tahimik na lang. My sympathy goes to Dominic kahit na babae ako. Hindi ako kakampi kay Bea. Sa sobrang yaman mo na Bea, parang di mo na need ang someone to lean on. Sa wealth mo na lang ikaw mag-lean on. Wala naman akong nababasa na article negative against Dom. So maybe he is a good man. The moment na gusto kanyang pakasalan, so malamang mahal ka niya or ikaw ang higit na nakakaalam niyan kasi ikaw ang nakakaramdam. Marami ring netizens ang nagsasabing mukhang malabo nang magkaayos sina Bea at Dominic Roque dahil marami na ang nakisali at nakikisawsaw sa kanilang problema.